Double tap. Z.
Hey guys, muli tayong nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano, and for today's video ay maglalaro tayo guys ng tinatawag nating Train to Gensan na kung saan sisimulan ulit natin yung part 1 nito kasi nung mga nakaraang record ko ng Train to Gensan hanggang last part nun ay konti lang yung views niya kasi hindi pa ako nakakaabot sa milestone ng 100 subs. At maraming maraming salamat nga pala guys sa 132 subscriber. Maraming salamat sa patuloy ng sumusuporta at sana huwag kayo mag-unsubscribe kasi masakit sa akin yun. Dahil joke lang. At pwede naman kayo mag-unsubscribe kung yun ang gusto nyo, pero stay watch lang sa ating YouTube channel kung gusto nyo pa. At paabutin nyo siguro to guys, siguro na mga paabutin nyo to ng mga siguro 10 likes para gawa tayo ng part 2 ng Train to Gensan. Yung manok na pula guys, nag-update na daw, sabi ni Sir Kianandos. Nag-update na daw yung manok na pula. Nag-update daw. At Ban Cheater, ito lang yung pinaka natuwa ako eh. Pero sa manok na pula part 22, magugulat kayo sa review natin. So start na tayo guys sa Train to Gensan. Let's go!
Home.
At gagamit ako ng game booster kasi hindi ko kaya. Try lang natin gumamit ng game booster.
Deter Mo. G. Phone.
Itong GG Game Booster. Try natin itong GG Game Booster.
G G.
So, try natin to.
Landscape.
Try lang natin to. So, hanapin natin yung history.
Keyboard hidden. 4. Detect. Reveal.
History.
G. Train.
At bahala na kung ito yung record.
Close. Run game.
So, run game. So, boosting.
Boosting.
Yan.
Toast message.
Ayan na guys. So, tara guys, simulan na natin.
Talk back off.
At parang manok na pula lang yung intro niya, pero hindi talaga siya manok na pula. At pasensya na nga pala guys. At aaminin ko guys, yung Train to Gensan na to, nilagyan ko ng unlimited money kasi hindi kaya ng power eh. Hindi kaya ng power. Kapag tatapusin mo siya ng... Kung tatapusin mo siya ng normal, hindi kaya. So, ito na guys. Start the video. Sa Davao tayo. Saan ba Davao ito? Matagal din dito guys sa Davao, 30 minutes. 30 minutes dito. At handa na ba kayo sa paluan na to at paulit-ulit na action? Let's go!
Ano kaya kasalanan ko sa mga zombie na to, no?
Gensan Station. Huwag kang manulak. Masikip na nga eh.
Filipino horror game to, guys. Ay, horror game tuloy. Sabi ko tuloy, guys, Filipino horror game. Sorry, di pala Filipino horror game to. Filipino game to, guys. Gawa to ni Tatay Games. Gawa ni Tatay Games to, guys. Gawa ni Tatay Games. Filipino horror game tuloy, sorry. Yan. So, ganto-ganto lang naman siya. Palo-palo. Tik-tik, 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 pang, pang. Comment! Uy! Post mo muna. Comment nga kayo, guys, kung nakapaglaro kayo ng Train to Gensan. Comment down below. Comment down below, guys. Anak na naman, tatawag. Ay, nako. Kung nakapaglaro na kayo, alam niyo na to. Di ko naligtas, di natin, guys, ililigtas ng mga tao. Bahala sila sa buhay nila. Kahit nakakasalita ako, nakakagat ako ng zombie. Di ko ililigtas kayo mga tao. Bahala ko sa buhay. Bahala yung mga tao, guys, sa buhay nila. Di ko sila ililigtas. Di ko sila tutulungan. Bahala sila maging zombie. Papatayin ko sila lahat. Ayun na. Di muna tayo magsasalita. Focus muna tayo. Di muna ako magsasalita. Focus muna tayo. Oh no. Uy. Make it, bro! Ubusin ko na. Minsan kukunin natin yung mga tao, minsan hindi. Mamatay kayo lahat! Okay, guys. Uy, laser beam. Hindi ko pa na-upgrade. Patay. Pasok lang kayo, mga suki.
Tumawag na naman yun. Uy, uy, uy. Ah, makwento natin. Come on, bro! Come on, bro! Come on, bro! Sana kayanin natin. Sniper, baby! Maganda to! Ano kaya mangyayari kung nasabak ako sa zombie apocalypse, no? Ano nangyari? Minsan nawawala yung audio, guys. Normal lang yan. Nagbabag na yung cellphone ko. Ayan. Aray ko, namatay ako. Ano tayo? At guys, kung napansin nyo na yung audio natin ay nawawala-wala, normal lang nawawala yung tunog ng laro kasi nagbabag na tong cellphone ko. Ewan ko kung bakit. Kanina ko lang naranasan tong issue na to eh. Ewan ko kung may problema guys yung third party app ko kasi ewan ko eh. Pero guys, sa mga gustong malaman kung saan ko dinownload yung cheat ng Train to Gensan, hindi ko po sasabihin kasi di po ako nagpo-promote ng APK. So, yan. Baka kasi matanggal na yung YouTube. So, tara, pindutin na natin to.
Davao ba o Naga? Wait lang, guys. Wait lang, guys, may ginawa lang ako. So, Davao ulit tayo. Di na ako magsasalita. Di nyo naman ako maririnig eh. Paparinig ko na lang sa inyo, guys, yung tunog ng gameplay.
Manula. Sikip na nga oh.
<laughs>
Huwag kang manulak. Masikip na nga eh.
Kunin na nga natin yung mga tao, kawawa naman eh. Baka mapahamak pa tayo kagaya kanina. Sus, Ginoo!
Huwag kang manulak. Masikip na nga eh.
Iparirinig ko na lang sa inyo guys yung tunog ng gameplay. Tabi dyan, tabi.
Manulak. Masikip na nga.
Oh no. Nice, Gatling gun, Gatling gun, come on!
Kang manulak. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kang manulak. Masikip na eh. Kang manulak. Masikip na nga oh.
Gamitin na natin ito lahat. Ayoko na sa mga zombie na to. Hirap na hirap ako. Ayoko na sa inyo. Okay. Come on! Batuta power! Ano ko kasi tumatawag eh. Yun na maganda. Maganda, guys, double pistol. Yung tumatawag, guys, yung anak ko yun sa laro. <laughs> Wala pa akong anak, guys. Tabi dyan, tabi. Tabi dyan. Oh no. So, yun guys, that's it. Pakita ko sana sa inyo yung ending eh. Sayang yun eh. Pakita ko sana sa inyo sa ending, guys. Kasi sayang.
Talk back on.
At guys, yung tumatawag nga pala guys sa laro, yun yung anak ko. Sa laro lang guys, kasi wala pa akong asawa. Ayoko pa guys. Marami pa akong pangarap sa buhay. Unahin ko muna kayo bago yung pag-ibig na yan.
Yeah. 20.
Train. Mic. Clock.
Vidma.
One eye.
Dito ako sa Gidma, guys.
GG Boost. Advance. Close.
At kung gusto nyo, guys, ng game booster, ito, download nyo to.
GG.
Di ko alam kung maaasahan nyo to.
Double tap to act.
Kasi sa akin, guys, yung RAM ko ay 4 GB lang eh.
Double tap.
4 GB, 4 gigabyte.
22. 2202.
2202, guys. So guys, Guys, dito tatapusin tong video to.
22.
Hope nag-enjoy kayo sa video na to kahit hindi ako magsasalita masyado. May mga delay. So maraming maraming salamat sa panonood, guys. See you to my next video. Bye! Peace out and God bless. Wee! Swish!